Good morning. Welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. So, ayan guys, sa video na to guys, mabilis lang naman to kasi may isa tayong followers na nagtatanong. Kasi nakita niya guys sa ibang video natin na meron tayong tindahan. Ngayon nagtatanong siya kung magkano yung computation natin sa mga tubo na nilalagay natin sa paninda natin. So for example, itong Kopiko, bili natin 10 pesos. So magkano natin siya ibebenta? So syempre guys, may computation talaga dyan. Hindi tayo pwede yung bahala na lang kung magkano yung ipapatong natin. So meron tayong tinatawag na percent kung magkano yung ipapatong natin. So ito yung tindahan ko guys. Tingnan nyo. Yan. So hindi ko naman kasi yan pinapakita sa mga vlog ko. Yan. Yan. Dati kasi guys, hanggang dito lang yan, oh, hanggang dito. Ngayon, pin-extend ko hanggang dito na. Ayan. So medyo malaki-laki na para hindi masyadong mainit. So ayan. Nakita niya siguro yung mga video natin sa TikTok na nandito kasi ako nagko-content guys kapag gabi. Dito ako sa tindahan gumagawa ng video. So ngayon, para hindi tayo tumagal guys. So for example, kapag gusto mo mag-put up ng sari-sari store, siyempre hindi naman pwede na bahala ka na lang kung magkano yung benta mo ng produkto. So meron kasing sinusunod ngayon guys na kailangan nyo lang talaga yung patong mo. Merong 10%, merong 15%. So depende yan guys sa may-ari ng tindahan. So kami kasi guys dito, ako halos ano lang talaga, 10% lang talaga yung pinapatong ko sa paninda ko. So for example, itong Kopiko, ayan, ay nabili ko siya ng 10 pesos, example ha, 10 pesos. Ngayon magpa-plus ako dyan ng 20, 10%. So computein natin ha. 10 pesos plus lang, plus, pindutin mo yung 2%, 20, 10%, 1, 0 plus percent. So lumalabas guys, 11. 11 yung tinda ko dito. So piso lang talaga guys yung ano namin, tubo namin. Yan, para hindi masyadong mahal, 'di ba? Kasi mahirap naman guys pag masyadong mahal, 'di ba? So piso lang talaga. <clears throat> Ngayon, for example, wait, excuse me. Itong ano, itong Birch Tree. Ayan, for example, bili namin diyan, halimbawa, bili namin diyan 35. Ngayon, magpa-plus ako diyan ng 10%. 10%. So, magdadag sa 35 na yun guys, magdadagdag ako ng 3.5. So, gagawin ko na lang siyang 3 pesos. So, nabili ko siya ng 35 pesos, ibebenta ko siya ng 38 pesos. So, dito guys, meron tayong 3 pesos na tubo. So, ganun po mag-compute. So, depende kasi guys, meron kasi ako nakikita ngayon, sobrang mahal talaga, grabe as in. Halos nasa 20% na yata yung kanyang patong. 20%, 30% na yata yung iba guys. Napaka-overpricing naman nun, mga boss. So, wag nating abusuin masyado yung ano. Hindi porket kayo lang yung tindahan dyan sa lugar ninyo, Eh, magmamahal kayo ng sobra, 'di ba? Wag naman ganun kasi kawawa naman yung mga bumibili. So, 10% lang talaga. So, pag mababa naman kasi guys yung ano mo, yung patong mo, marami naman talagang bibili sa'yo, 'di ba? Aanhin mo yung malaking patong kung matumal naman, 'di ba? So, doon ka na sa kahit maliit lang yung patong mo, at least yung paninda mo, araw-araw ka naggo-grocery. So kami guys, halos araw-araw talaga naggo-grocery. Yan. Ano yan talaga. Minsan naggo-grocery kami sa umaga, tapos hapon nagro-grocery pa rin kami. Yun. Ganon guys kaano yung tindahan namin. Kahit sabihin natin guys na marami rin kasing tindahan dito sa lugar namin. So, syempre, hindi tayo pwedeng magmahal masyado guys kasi alam niyo naman yung customer, tumaas ka lang ng piso, tumaas ka lang ng 50 cents, lilipat na yan sa iba. Ganun po yung customer. Siyempre, ilagay mo rin yung sarili mo, kung ikaw yung customer. Halimbawa, sa kabila, 10 pesos lang, pero sa'yo, 12 pesos. Saan ka bibili? Siyempre, doon ka sa 10 pesos, di ba? So, wag niyo masyadong ano, taasan yung tubo ninyo. Ha? Kung pwede lang, mga ano lang, mga 10% lang ipatong nyo o 15%. Kasi yung iba guys, nasa 20%, 30% talaga yung pinapatong. So for example, ito, nabili nila ng 10 pesos, 10 pesos. Ngayon, magpa-plus sila ng 20% halimbawa. So, tumubo sila ng 2 piso. Ayan, oh, yung iba talaga nakikita ko 30% plus 30% plus 30%. So, nasa 13 pesos na yung ano nila guys, yung benta nila. So, ganun po. So, yun lang guys. Sana nakatulong sa mga gustong magnegosyo dyan, sa mga gustong magsari-sari store. So, sana nakatulong tong video na to. Yan. Kasi guys, marami na rin nagtanong sa akin kasi matagal na po kaming may tindahan. Nasa 5 years na po na meron kaming tindahan at malaking tulong talaga siya guys. Lalo pag yung customer mo, sa'yo lang talaga bumibili. Hindi na bumibili sa iba guys kasi yung presyo mo hindi masyadong mataas. Ayan. Alagaan mo rin yung customer mo, wag mong abusuhin. Hindi porket maraming pera yan, eh, bahala ka na lang kung magkano yung ipa-price mo, di ba? So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Sana po nakatulong po ang video na to. Yun lang ha, 10%, 15% okay na po yan. So, wag niya pong masyadong lakihan kasi hindi ka naman yayaman ng mabilis, di ba?